Marami nang lumipas na mga presidente. Magmula nung 1 piso at 50 centibos ang galunggong. Magbabago na daw. For almost 37 years, wala pang nagbago. Nagbago nga. Hindi sa ikap Oh. Tama! Hindi siya speaker of the house Tama. of representative. Pwede na palitan ang pangalan niya. Ano? Ano? Ang pangalan niya ay speaker of the crocodile. Is speaker crocodile? of the crocodile. Kasi ang mga miyembro niya ay puro congressman. Puro crocodile. Okay ba yun? Okay! Okay! pa. Medyo kinagadahan ako eh. Ang isa pang dahilan kung bakit nandito ako ngayon, akala ko ang baha sa probinsya lamang. Akala ko ang korupsyon ng mga flood control ay sa mga regions, mga cities, mga barangay sa iba't ibang probinsya. Hindi pa Saan pala? Meron din kami dito na binabatasan yung ipinatayo ko na tulay noong 19 2002. 23 years na namin ginagamit. mundo. Magkano? 77 million! Ka. Woo! Nandito ako ngayon para iparating sa mga media, sa lahat ng mga vlogger na isama. Isama yung maanumalyang pro proyekto ng tulay sa Barangay Payatas sa iniimbestigahan ngayon sa public works and highways. Pag naisama yan, isa pa lang yan. At ang laban natin lahat ay hindi na dapat maulit pa. Pero, pero, hindi lang kami. Tayo, dapat tayong lahat, lahat. We must count ourselves. at may katapusan. Okay? Kaya kung sinimulan nila yung kanilang corruption, hindi na lang tama naman yun eh. Yung corruption ngayon, hindi na lang hindi na lang maliit eh. Hindi na lang thousand, hindi na lang million, hindi, konti, billion bilyong piso na. Napanood ko sa TV kahapon, yung isang kwarto, punong-puno! Punong-puno! so kasi laki ng ano, Punong-puno yung isang kwarto. Imagine, ngayon lang nangyari yun. Ngayon lang nangyari na kung saan, na kung saan, ang dami ng mahihirap na mga Pilipino. Yung mga mahirap, mas lalo pang naghirap. Kayo, anong gagawin natin, mga Pilipino? We will spend our ang nyo pong lingkod. Pagsasalita ko kadang hanggang mamayang gabi, kaya lang. Hindi naman siguro pwede yun, di ba? Kaya ako, ako po ay supportive. Ako po ay sumusuporta sa anumang layunin, sa magandang layunin, para sa pagtunay na pagbabago. Lagi sinasabi niya ng mga politiko, pagbabago, tunay ba yung pagbabago? Kailangan yung tunay na pagbabago. May kasabihan. Ano yung kasabihan? pag dumating ang eleksyon, tayo ay pipili ng tamang tao na maglilingkod sa atin. Kaya kailangan baguhin na natin ang ating mga pag-uugali pagdating ng eleksyon. Katulad na yun, nung isang araw, meron kaming General Assembly doon sa Barangay Bayatas na mga senior citizen. Anong sinabi ng kayo ng bigas. Mm uh -huh. Ando po? namigay sila nung isang araw, saka nung kahapon. Grabe! Libong-libong sako ng bigas ang ipinamigay ng bigas. Dito sa within, di, nakapaligid, ano ba, nakapalibot sa batasang pambansa na binubuo ng Barangay Payatas, Commonwealth, Holy Spirit, Batasan Hills, and Silangan. Is yan ni Barangay Payatas. Bakit? Kasi yung may bahay ng aming kapitan ay kababayan ni Martin Romualdez. Nag-a-lady siya. Kaya after election, nagpunta yung buong grupo niya doon sa lady para kumubra ng kanilang ano yung kinubra nila? Siyempre yung corresponding na katumbas na bayad o pondo na ibinigay ng tingog party list. Okay ba yun? So, marami pa kayong malalaman. Ay lang, medyo mag-stop na muna ako dahil, pero sana na-encourage ko kayong lahat. Sana yung mga makakapakinig at makakanood ng ating social media mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalong-lalo lalo na yung mga nandun sa kanayunan dahil lingit sa inyong kaalaman. Ako rin ang Pangulo ng Integrated Product Marketers Association of the Philippines na kung saan yung mga mga ngalakal, yung mga nagtitinda, wala tayo ng buong may kapal na maibigay sa atin yung ating minimiti. Maraming salamat po! Isang mang dirigma! Apetana, Texon, Rob Tayabas! Isang